Matatag, Grade 1, Quarter 3, Week 3, Day 1, Makabansa. Nasasagot ang mga tanong mula sa maikling kwento ng sariling paaralan. Natutukoy ang mga batayang impormasyon sa pinagmulan ng sariling paaralan. Panimulang gawain. Sagutin ang tanong, ano ang inyong mga naiisip na salita o imahe sa tuwing nababanggit ang paaralan? Sa araw na ito, tayo ay magbabasa ng isang maikling kwento. Tutukuyin din natin ang mga batayang impormasyon sa pinagmulan ng sariling paaralan. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita o parirala. Taguyod, pagbibigay tulong o suporta, naitatag, naitayo ang isang lugar o pangkat. Tahanan, lugar kung saan naninirahan ang pamilya. Batayang impormasyon sa pinagmulan ng sariling paaralan. Magbasa tayo. Handa na ba kayo? Ako at ang Aking Paaralan. Isinulat ni J.B. V. Villagracia. Iginuhit ni Eileen D. Castuera. Ang paaralan ko ay tinuturing kong pangalawang tahanan. Sa paaralan, matututo tayong bumasa, sumulat at bumilang. Dito rin malilinang ang ating talento at mga kakayahan. Ito ang Paaralang Marcos Pimentel, ang aming paaralan. Ipinangalan ito kay Ginoong Marcos Pimentel na nagbigay ng lupa. May makikitang karatula sa harapang bahagi ng paaralan. Makikita sa karatula ang pangalan ng aming paaralan. Matatagpuan ito sa Barangay Masalong, Labo, Camarines Norte. Itinatag ito noong Hunyo 1946. Tungkol saan ang ating binasa? Ano ang turing ng bata sa paaralan? Bakit kaya niya ito nasabi? Ano ang ibig sabihin ng ang paaralan ay ating pangalawang tahanan? Ano ang pangalan ng tauhan sa kwento? Bakit kaya pinangalanang Marcos Pimentel ang paaralan ng tauhan sa kwento? Ano sa tingin ninyo ang mga batayan sa pagpapangalan ng paaralan?
Ang bawat paaralan ay mayroong mga pagbabagong pinagdaanan. Ang mga mahahalagang pangyayari ang bumubuo sa kwento ng paaralan. Panuto, talakayin ang kwento ng sariling paaralan. Ano ang pangalan ng ating paaralan? Kanino o saan ipinangalan ang paaralan? Ano ang eksaktong lokasyon ng paaralan? Kailan naitatag ang paaralan? Ano ang nasa lugar ng paaralan bago ito maging kasalukuyang estruktura? Sagutin ang tanong, bakit mahalaga na malaman ang pinagmulan ng iyong paaralan? Ano ang mga batayang impormasyon na natalakay tungkol sa iyong sariling paaralan? Week 3, Day 2. Nailalarawan ang itsura ng paaralan noon at ngayon. Naiguguhit ang itsura ng sariling paaralan noon at ngayon. Naibabahagi ang naiguhit tungkol sa pagkakaiba ng itsura ng paaralan noon at ngayon. Basahin natin muli. Handa na ba kayo? Ako at ang Aking Paaralan. Isinulat ni J.B. V. Villagracia at iginuhit ni Aileen D. Castuera. Ang paaralan ko ay tinuturing kong pangalawang tahanan. Sa paaralan, matututo tayong bumasa, sumulat at bumilang. Dito rin malilinang ang ating talento at mga kakayahan. Ito ang Paaralang Marcos Pimentel, ang aming paaralan. Ipinangalan ito kay Ginoong Marcos Pimentel na nagbigay ng lupa. May makikitang karatula sa harapang bahagi ng paaralan. Makikita sa karatula ang pangalan ng aming paaralan. Matatagpuan ito sa Barangay Masalong, Labo, Camarines Norte. Itinatag ito noong Hunyo 1946. Panimulang gawain, sagutin ang tanong, ano ang mga bagong kaalaman ang maaari nating idagdag mula sa talakayan kahapon?
Sa araw na ito, ilalarawan natin ang itsura ng paaralan noon at ngayon. Iguguhit natin ang itsura ng ating sariling paaralan noon at ngayon at ibabahagi natin ito sa ating mga kaklase. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita o parirala. Noon, bagay na naunang nangyari o tapos nang mangyari. Naitatag, kasalukuyang nangyayari. Ang aking paaralan noon at ngayon. Mahalagang malaman ninyo ang mga pagbabago sa ating paaralan. Makilala ang mga unang nagtaguyod ng paaralan. Maintindihan na ang komunidad ay nagtutulong-tulong upang sumuporta sa edukasyon ng mga mag-aaral. Alam ba ninyo kung kailan naitatag ang ating paaralan? Ano ang itsura ng paaralan noon? Ilarawan ang itsura ng lugar bago ito maging paaralan. Alam niyo ba kung sino ang unang naging punong guro ng ating paaralan? Sino-sino ang tumulong upang maitaguyod ang paaralan? Maaaring magbigay ng ilang mga organisasyon o mga kasapi ng pamahalaan na nagbigay tulong. Paano nakatutulong ang punong guro at mga organisasyon sa kaunlaran ng paaralan? Bakit mahalaga ang mga pagbabago? Magpapakita ang guro ng mga larawan ng paaralan noon. Isagawa, gawain o pair work. Pag-uusapan ng mga magkapares na mag-aaral ang itsura ng kanilang paaralan noon at ngayon, batay sa ibinahagi ng guro. Think, pair, share. Ibabahagi ng mag-aaral sa kanilang kapares kung ano ang pinakanagustuhan nilang kwento na naibahagi ng guro tungkol sa kanilang paaralan. Maaaring pumili ng ilang mga mag-aaral na magbabahagi ng kanilang gawa sa buong klase. Ano ang pinagkaiba ng iyong paaralan noon at ngayon? Para sa takdang aralin, sa isang papel o sa inyong kwaderno, magdikit ng larawan o gumuhit ng iyong hindi malilimutang pangyayari sa paaralan. Maging handa na ibahagi ang iyong iginuhit sa klase kinabukasan.
Week 3, Day 3. Nailalarawan ang mga halimbawa ng mahahalagang pangyayari sa paaralan. Naibabahagi ang mga karanasan sa mga halimbawa ng mahahalagang pangyayari sa paaralan. Panimulang gawain, pair work. Bawat mag-aaral ay magbabahagi ng kanilang takdang aralin sa kanilang mga kapares. Maaari rin na pumili ng ilang mag-aaral na magbabahagi ng kanilang takdang aralin sa buong klase. Sa araw na ito, ilalarawan natin ang mga halimbawa ng mahahalagang pangyayari sa paaralan. Magbabahagi din tayo ng ating mga karanasan sa mga halimbawa ng mahahalagang pangyayari sa paaralan. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita o parirala. Pagtatapos, ibinibigay sa mag-aaral na nakatapos ng pag-aaral. Pagdiriwang, selebrasyon, okasyon. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita o parirala. Paglaro, mga paligsahan na tungkol sa iba't ibang sports na nilalahukan ng mag-aaral at mga guro. Mahahalagang pangyayari at karanasan sa sariling paaralan. Panuto, basahin ang pangungusap sa ibaba at ibigay ang inyong pagpapakahulugan tungkol dito. Ang paaralan ay ang ating pangalawang tahanan. Ano ang hindi ninyo malilimutang pangyayari sa paaralan? Ang kwento sa paaralan ay dulot ng mga pangyayari at karanasan ng mga taong bumubuo sa paaralan. Pangkatang gawain, Paint Me a Picture. Una, hatiin ang klase sa maliliit na pangkat. Pangalawa, bigyan ang bawat pangkat ng larawan na masayang pangyayari sa paaralan na kanilang gagayahin. Pangatlo, bigyan ng ilang minuto ang mag-aaral na pag-usapan kung paano nila ipapakita ang nasa larawan. Ikaapat, bigyan ng bawat pangkat ng pagkakataon na gayahin ang larawan sa harap ng klase. Ikalima, huhulaan naman ng ibang mag-aaral kung ano ang larawan na ginagaya ng pangkat.
Ano-ano ang naging mga pananda ninyo sa mga larawan upang mahulaan ang ipinapahiwatig nitong pangyayari? Ano ang inyong pinakaabangan sa pangyayaring ipinakita? Paano natin maipapakita ang pagpapahalaga sa mga pangyayari sa paaralan tulad ng mga halimbawang ipinakita? Sagutin ang tanong, natukoy ba natin ang mga magagandang kwento ng paaralan sa pamamagitan ng pagpapakita ng larawan? Ano-anong magagandang kwento ito? Week 3, Day 4. Nakagagawa ng likhang sining na tumutukoy sa batayang impormasyon ng kanilang paaralan. Panimulang gawain. Panuto, tukuyin ang mga mahahalagang pangyayari na nasa larawan. Ang kwento ng paaralan ay dulot ng mga pangyayari at karanasan ng mga taong bumubuo sa paaralan. Sa araw na ito, tayo ay gagawa ng likhang sining na tumutukoy sa batayang impormasyon ng ating paaralan. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita o parirala. Hinaharap, mga bagay na mangyayari pa lamang. Paggawa ng likhang sining. Pangkatang gawain, hatiin ang klase sa maliliit na pangkat. Bawat pangkat ay bibigyan ng Manila paper na nahahati sa tatlo. Magtutulong-tulong ang mga mag-aaral na iguhit ang larawan ng paaralan noon. Ano ang mga bahagi ng paaralan na gusto ninyo at bakit? Ano ang bahagi ng paaralan ang katangi-tangi? Paano ninyo natutukoy ang kaibahan ng paaralan noon at ngayon? Ano ang masasabi ninyo sa mga pagbabago sa paaralan? Pangkatang gawain, magtutulong-tulong ang mga mag-aaral na iguhit ang larawan ng paaralan sa hinaharap. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Mga tanong, ano ang nais ninyong magbago sa paaralan natin ngayon? Ano kaya ang mga maaari pa natin gawin habang nasa paaralan?
Panuto, isagawa ang nasabing gawain. Pagpapakita ng natapos na gawain sa klase. Bawat pangkat ay magpapakita ng kanilang mga gawa sa harapan. Ilalarawan ng mag-aaral ang hitsura ng paaralan noon, ngayon at nais nila sa hinaharap. Presentasyon ng output. Week 3, Day 5, Catch Up Friday. Maraming salamat, mga bata.